Hello, Kuya William Ferrer. Mga kabayan, kabayan William.
Hello, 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 kabayan, yan.
Yan, ah, ma- mahirap daw sa Canada. Anong masasabi mo?
Hindi mahirap ang Canada.
Ah?
Nasa sayo yan kung ka, marunong kang mag-budget.
Uh-huh.
Marunong ka, marunong idisiplina ang paggastos dito sa Canada.
Uh-huh. Oo.
Kaya ang nagsasabi ng mahirap ang Canada, napakagandang Canada.
Oo nga.
Mabibili mo lahat ang gusto mo. Yan ang ano, masasabi ko.
Oo. Yan. Oh, kailan ka dumating dito, kuya?
twenty ten.
twenty ten. Oh, mga thirteen years na.
Yeah. Yeah.
So, anong una mong trabaho dito sa Canada?
Ah, trabaho ko nagki-cleaning. Siyempre, una ko dito, ki-cleaning ako.
Oh. Oo.
Nung pangalawa, nung ano na, naka ano na ako, apply na ako ng maganda-gandang trabaho.
Oo. Oo. Oo.
Nag-apply ako sa Westeel.
Oo.
Yan, laki ng sahod.
Ayun nga, yung u- oh, yung una lang talaga yung mahirap, no?
Mabigat naman. Yeah, ang una lang ang mahirap kasi siyempre nag-uumpisa ka pa lang.
Oo. Cleaning. Pero professional ka sa Pilipinas.
Cleaning. Ah, ano, fabrication.
Oo, meron talaga, skilled ka talaga sa Pilipinas.
Eh, skilled ako, yeah, ako. Yan ang nagdala sa akin rito.
Mm.
Yung ano, yung skilled. Pag skilled ka talagang ano, kahit high school grad, high school graduate lang ako.
Mm. Pa- paano, paano ka nakapasok dito?
Wala akong, oh yeah, yan yung sinasabi ng mga kan kan Canada dito, ng mga Pilipino.
Oh. Oo.
Bakit, bakit ka nakapasok dito? Basta skilled ka.
Oo.
Matagal ka na sa trabaho, marunong kang uh, umintindi ng ano, umintindi ng mga trabaho, pwede, pwede, pwede ka rito.
Oh.
Wala yung high school, professional, basta marunong ka rito.
Oh. Oh. Oh, pero nag-agency ka?
Yeah, agency.
Anong agency mo?
Ah, uh, Omanfil.
Common Field.
Ah, Bicutan, Bicutan.
I-search ko yan. Sa Bicutan, sa Manila yan.
Yes, yeah.
Ayan, dami, no? So, kung makikita mo yung buhay ni Kuya William Ferrer dito sa Canada, nag-start talaga siya sa kung ano nung yung oo.
Oo, giwang-giwang. Napoprosen ako, tumutulo yung uhog, eh, ano, ila, tipo, cleaning, naglilinis ako sa, ba- ano, nagpapala ng snow, you know, start ko rito.
Oo. Nag naglili cleaning, cleaning, linis. Oo, oo. Ayan, pero di di ba kuan may skilled ka, nagsa-sideline lang yung cleaning or yun talaga yung job mo?
Ano yun ang una kong ano, una kong job, yeah, uh, cleaning, kasi una kong pagdating ko rito is close na yung ano, company na pinapasukan ko.
Job, unang job. Oh, pi- ano naman yung job nun? Yun ang pagpasok mo, di ba?
Ah, fabrication nga, dyan sa Coverall.
Fabrication yun. Pero yun ang nagpa-P R sa'yo.
Yeah, si Sir Ryan.
Anong nag-close yun, wala ka nang matrabaho, close na kasi yung kumpanya.
Ang gumana sa akin yung ano, permanent residence kasi ang company, yung si Bossing, siya yung ano, siya yung naglakad ng ano P R namin.
Paglilinis, cleaning. Oo.
Lahat kami sabay-sabay na dumating ng Canada.
Yung sa fabrication nga, yun.
Yeah.
Oh, yun, yan. Uh, thank, kahit na nag-lay off yun, ay nag-close yung kumpanya, thankful ka pa rin na naging permanent resident ka dahil sa kumpanya na yun.
Amen. Yes.
Then, yun lang nga, after na nag-close yung kumpanya, nahihirapan ka na maghanap ng trabaho, kaya nag-start ka muna sa paglilinis.
Yeah, sa cleaning. Yeah.
Pero, hindi habang buhay na maging tagal, tagalinis ka lang, di ba?
Hindi.
Nasa tao lang din yun. Sige, yung nga sabi mo, kung marunong ka magsikap, marunong kang magtiyaga, Yun nga, ma- mararating mo rin yung mga pangarap mo sa buhay.
Diskarte lang yan. Oo. Oo, lahat ma- mabibili mo rito.
Oo. Yun- So yung sabi nila na mahirap yung Canada, hindi mahirap.
Hindi, hindi.
Mas mahirap sa Pilipinas.
The, the best ang Canada. The best ang Canada. Yan ang masasabi ko dahil ang future ng mga anak ko.
Oo. Oo.
Maganda ang future ng mga bata rito.
Oo. Oh, sige, thank you, Kuya William Ferrer.
Okay, thank you rin. Sige, God bless.
Thank you.
Sa mga nag-ano dyan, nag-aabang.
Bye-bye. Oo, sige.
<laughs> Sige, salamat.
Bye-bye. Yeah.
Sige.